musika. Maraming Pilipino ang nangangarap makapunta at magtrabaho sa Amerika. Sa isip ng karamihan, ito ay simbolo ng mas mataas na oportunidad, magandang sahod at mas maayos na kalidad ng buhay. Subalit sa kabila ng mga pangarap na ito, hindi lahat ay nananatili sa bansa ng pagkakataon. Sa katotohanan, parami ng parami ang mga Pilipino ang nagdedesisyong umalis o bumalik sa Pilipinas matapos ang ilang taon sa Amerika. Enda sa mga Swansarlian, may iba't ibang dahilan kung bakit nangyayari ito, mula sa mga personal na karanasan, kultura hanggang sa mga pang-ekonomikang kadahilan. Isa sa pinakaimportanteng aspeto ng desisyon na ito ay ang kultura at pananaw ng Pilipino tungkol sa pamilya, ugnayan sa komunidad at kalidad ng buhay. Halimbawa, maraming kabataan ang lumaki sa Amerika, ngunit nararamdaman pa rin nila ang layo sa kanilang sariling kultura at pamilya. Maraming senior citizens na O F Ws at kanilang pamilya ang nakakaranas ng nostalgia o pangungulila sa Pilipinas. Ang pinagsamang karanasan na ito ay madalas nagdudulot ng pagnanais na bumalik sa sariling bansa kahit na mas mataas ang oportunidad sa Amerika. Sa video na ito, tatalakayan natin ang tema dahilan kung bakit maraming Pilipino ang umaalis sa U S A kasama ang mga totoong buhay na kwento at connection sa kultura ng Pilipino. Magbibigay din tayo ng perspektibo mula sa mga research at service upang mas maintindihan kung bakit ito nagiging pangkaraniwan. Makikita natin na hindi lang pera at trabaho ang sukatan ng tagumpay para sa mga Pilipino. Malaki rin ang epekto ng pamilya, kultura at kaligayahan sa pang-araw-araw na buhay. Una, pangungulila sa pamilya at kultura. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nagdedesisyong umalis sa Amerika ay ang matinding pangungulila sa pamilya at sariling kultura. Ayon sa isang pag-aaral ng Pew Research, halos sixty percent ng mga Pilipinong naninirahan sa Amerika ang nagulat ng homesickness o matinding pangungulila. Ang Pilipino ay kilala sa matibay na ugnayan sa pamilya at komunidad. Kahit na kumikita sila ng malaki sa Amerika, hindi mapapalitan ng pera ang init ng hapagkainan kasama ang pamilya o ang tradisyonal na piyesta at selebrasyon sa barangay. May mga kabataan na lumaki sa Amerika ngunit nararamdaman nila ang kakulangan ng identidad o koneksyon sa sariling kultura. Halimbawa, si Liza, isang thirty-five taong gulang na nurse sa New York, ay nakaranas ng depresyon dahil sa kawalan ng suporta mula sa pamilya habang nag-aalaga ng mga anak sa malayong bansa. Maraming Pilipino rin ang nagsasabi na gusto nilang ipakita sa kanilang mga anak ang halaga ng kulturang Pilipino, ang pagmamahal sa pamilya at mga tradisyon na mahirap ipaliwanag o ipakita sa labas ng bansa. Ang pangungulila at ang pagnanais na mapanatili ang ugnayan sa pamilya ay nagiging isang malakas na dahilan para magdesisyon ang marami na bumalik sa Pilipinas. Sa ganitong paraan, hindi lamang sila nagbabalik sa lugar kundi nagbabalik sa damdamin, kultura at koneksyon na mahalaga sa kanilang pagkatao. Pangalawa, mataas na gasto sa pamumuhay at ekonomikong presyon. Isa pang dahilan ay ang matinding gasto sa pamumuhay sa Amerika. Kahit mataas ang sahod, maraming Pilipino ang nahihirapan dahil sa mga bayarin sa bahay, sasakyan at iba pang araw-araw na pangangailangan. Halimbawa, isang estudyante o bagong graduate na Pilipino sa California ay maaaring kumita ng four thousand dollars kada buwan, ngunit malaking bahagi nito ay napupunta sa renta, insurance, buwis at gastusin sa pamilya. Ayon sa U S Bureau of Labor Statistics, tumaas ng husto ang cost of living sa mga pangunahing lungsod ng Amerika na nagdudulot ng financial stress kahit sa mga propal. Maraming Pilipino rin ang nagpapadala ng pera sa pamilya sa Pilipinas. Kaya dagdag pang presyo ng nararamdaman nila. Ang pangakong American Dream ay kadalasang hindi naaabot ng buo dahil sa kombinasyon ng mataas na gastusin at obligasyon sa pamilya. Dahil dito, marami ang nagdedesisyong bumalik sa Pilipinas kung saan mas abot kaya ang pamumuhay at mas maraming oportunidad para mag-invest sa sariling negosyo o maglaan ng pera para sa pamilya. Halimbawa, si June, isang I T professional sa Texas, ay umuwi sa Cebu matapos taon dahil mas may kalayaan siyang makapag-ipon at magnegosyo sa sariling bayan kumpara sa mahal na pamumuhay sa Amerika. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlo, diskriminasyon at pagkakakilanlan. Maraming Pilipino rin ang umaalis sa Amerika dahil sa karanasan ng diskriminasyon o pakiramdam na hindi sila ganap na kabilang sa lipunan. Ayon sa research ng Pew Research Center, halos fifty percent ng mga Asian immigrant sa U S ay nakaranas ng diskriminasyon sa trabaho o sa pampublikong lugar. Kahit na may legal na status, hindi maiiwasan ang stereotyping, microaggressions o mas matinding kaso ng racial profiling. Ang ganitong karanasan ay nakakaapekto sa mental health at sa pang-araw-araw na pakikisalamuha ng Pilipino. Maraming Pilipino ang nakararamdam na kailangan nilang patunayan ang kanilang kakayahan nang higit pa kaya sa ibang tao na nagdudulot ng stress at burnout. Halimbawa, si Maria, isang kwatenta taong gulang na guro sa Florida, ay nakaramdam ng pagkaisa dahil kakaunti ang Pilipino sa kanyang komunidad at hindi niya madalas makita ang suporta ng mga kapwa kababayan. Ang pagnanais na bumalik sa Pilipinas ay madalas bunga ng pangangailangan na maramdaman ang tunay na pagkakakilanlan at pagtanggap kung saan mas komportable silang ipakita ang sarili at mapalibutan ng kapwa Pilipino. Pang-apat, kakulangan sa social support at komunidad. Bukod sa pamilya, mahalaga rin sa ang koneksyon sa ang nakararamdam ng komunidad. Sa Amerika, maraming Pilipino kakulangan sa suporta mula sa kanilang lokal na komunidad o simbahan. Ayon sa research, ang social networks ay isang kritikal na aspeto sa mental at emotional well-being ng mga imigrantes. Kapag ang isang Pilipino ay wala sa sariling pamilya, kaibigan o kilalang komunidad, kadalasan ay nakararanas siya ng isolasyon o kalungkutan. Halimbawa, si Tony, isang fifty taong gulang na O F W sa New Jersey, ay bumalik sa Davao matapos maranasan ang matinding lungkot at stress sa walang katapusang trabaho ng malayo sa pamilya at mga kaibigan. Sa Pilipinas, kahit simpleng pagtitipon sa barangay o simbahan ay nagbibigay ng support system at pakiramdam ng belonging. Ito ay hindi lamang emosyonal kundi practical din. Tumutulong sa negosyo, edukasyon ng mga anak at pang-araw-araw na buhay. Dahil sa kakulangan ng ganitong suporta sa Amerika, maraming Pilipino ang nagdedesisyong bumalik sa Pilipinas upang makahanap ng mas balanseng buhay sa pagitan ng trabaho at pamilya. Panglima, mga hamon sa trabaho at career growth. Maraming Pilipino ang nakararanas ng stagnation o limitadong oportunidad sa kanilang career sa Amerika. Kahit may mataas na edukasyon at karanasan, minsan ay limitado ang kanilang pag-angat dahil sa visa restrictions, licensing requirements o diskriminasyon. Halimbawa, isang nurse engineer na Pilipino ay maaaring kailanganing kumuha ng karagdagang certification o pumasa sa board exam sa Amerika upang makapagtrabaho sa sariling larangan na nakakapagod at nakaka-frustrate. Ayon sa study ng Migration Policy Institute, maraming skilled Filipino immigrants ang nakakaranas ng underemployment, kung saang nagtatrabaho sila sa trabahong hindi tugma sa kanilang kakayahan. Maraming Pilipino ang natutong mag-adjust sa ganitong sitwasyon ngunit para sa iba, ito ay sapat na dahilan para umuwi sa Pilipinas, kung saan mas malaya silang magamit ang kanilang kaalaman at talento. Halimbawa, si Carlo, isang civil engineer sa Los Angeles, ay bumalik sa Cebu upang magtayo ng sariling construction business dahil sa mas maraming oportunidad at mas kaunting red tape kumpara sa Amerika. Pang-anim, pagod sa sistemang burokratiko at legal na hamon. Isa pang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang umaalis sa Amerika ay ang pagod sa komplikadong sistema ng pamahalaan at legal na proseso. Kahit na may legal na dokumento o visa, madalas ay nakakaranas ang mga Pilipino ng stress dahil sa paulit-ulit na proseso, renewal ng visa at mga regulasyon sa trabaho.
Ayon sa U S Citizenship and Immigration Services, U S is milyon-milyong immigrants ang kailangang sumilalim sa mahahabang proseso para sa green card, naturalization o work permits. Halimbawa, si Ana, isang thirty-two taong gulang na nurse mula sa Iloilo, ay nagulat sa dami ng requirements at interviews para sa permanent residency. At kahit limang taon na siyang nakatira sa Amerika, kailangan pa rin niyang maghintay at magbayad para sa renewal ng visa ng taon-taon. Ang ganitong sitwasyon ay anxiety, nagdudulot ng stress at pakiramdam ng kawalan ng seguridad. Para sa maraming Pilipino, mas pinipili nilang bumalik sa Pilipinas kung saan mas madaling magpatuloy sa trabaho, magnegosyo at makapaglaan ng panahon sa pamilya nang hindi gaanong nakakaapekto ang legal na sistema sa pang-araw-araw na buhay. Ang simpleng pamumuhay na may tiwala sa sariling bansa ay mas nakakaengganyo kaysa sa komplikadong proseso sa Amerika. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe. Kad i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangito, kakulangan sa espiritual at panlipunang koneksyon. Mahalaga sa mga Pilipino ang espiritualidad at koneksyon sa simbahan o relihiyon. Maraming Pilipino ang nakararamdam ng kakulangan sa espiritual na suporta sa Amerika. Ayon sa pag-aaral ng Pew Research, ang mga Pilipino immigrants na aktibo sa kanilang simbahan o relihiyosong komunidad ay mas mataas ang satisfaction sa buhay. Ngunit sa mga lugar kung saan kakaunti ang Pilipino o limitado ang Filipino Catholic churches, marami ang nawawalan ng pakiramdam ng pagkakakilanlan at suporta. Halimbawa, si Lourdes, isang fifty-five taong gulang na O F W sa New York ay nagsabi na miss niya ang simpleng misa sa linggo at ang pagtitipon sa kapwa Pilipino na nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon sa araw-araw. Ang kawalan ng ganitong koneksyon ay nagdudulot ng isolation at nagiging dahilan upang mas piliin ng marami na bumalik sa Pilipinas kung saan natural nilang nararamdaman ang pakiki sa komunidad at espiritual na buhay. Pangangulo, kalusugan at stress sa pang-araw-araw na buhay. Maraming Pilipino rin ang umaalis sa Amerika dahil sa epekto ng stress sa kanilang kalusugan, ang mataas na cost of living, work pressure at pakiramdam ng pagkakahiwalay sa pamilya ay nagdudulot lang pisikal at mental health challenges. Halimbawa, si Ramon, isang sixty taong gulang na retiree, ay nakararanas ng hypertension at insomnia dahil sa matinding trabaho at kakulangan ng suporta mula sa pamilya.
Research mula sa American Psychological Association ay nagpapakita na ang immigrants na malayo sa pamilya ay mas mataas ang risk ng stress-related illnesses. Ang pagbabalik sa Pilipinas ay nagbibigay ng pagkakataon na mas maging malusog, magkaroon ng tamang oras sa pahinga at mas maraming oras sa pamilya. Sa ganitong paraan, hindi lang emosyonal, kundi pisikal din na dahilan ang pagbabalik sa sariling bansa. Pangsiyam, pagnanais na makapagnegosyo o mag-invest sa sariling bayan. Maraming Pilipino ang bumabalik sa Pilipinas dahil sa oportunidad na magnegosyo o mag-invest sa sariling bayan. Kahit na kumikita sila sa Amerika, limitado ang mga pagkakataon sa entrepreneurship dahil sa regulasyon, nasusukat lamang sa laki ng sahod o dami ng oportunidad. Mas mahalaga ang pagmamahal sa pamilya, ang pagpapahalaga sa kultura at ang pakiramdam ng pagkakaroon ng tunay na tahanan. Ang desisyon na bumalik sa sariling bansa ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang malinaw na pagpapahalaga sa kung ano ang tunay na mahalaga sa puso ng Pilipino, ang pamilya, kultura at sariling bayan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na